I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na ang mga bashers ay binabalik na naman o pinag-uusapan nila ang dating ka-love team ng ating DONNY Pangilinan. Pero past is past na nga raw ayon pa sa mga bula dahil ito ang ating Belle Mariano na ang nagmamay-ari sa puso ng ating DONNY Pangilinan. Kaya naman sa All-Star Game 2025 ay kitang-kita nga kung gaano talaga ka-in love itong ating Donny at Belle sa isa't isa. Kaya naman ayon sa mga bula, they know how to make Donny kilig. Kaya imposible yang isiniship nila kay Donny. Sa bodyguard at PA pa lang malabo na. Sa pamilya pa kaya? Tita M is a confessed DonBelle fan na alam naman natin na ang bawat parents ng ating Donny at Belle ay very supportive talaga at talaga namang gustong-gusto ang relasyon ng ating couple ngayon. At kahit nga sobrang low-key ng ating couple, ay kitang-kita pa rin nga kung gaano sila ka-in love sa isa't isa. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.